Nagluto ako ng pork steak. Ulam ni stoff. Walang available akong sibuyas. Ito lang dahon. Kaya ito na lang yung ilalagay ko. Kalamansi ito, bawang. Tapos, yung sibuyas na pula na maliit. Hindi ako nakabili ng kulay puti. Eh, meron akong sibuyas dahon. Kaya, yan na lang ang halo sa pork steak ko. Kasi hindi siya pwedeng kumain ng... Kakain naman siya ng ampalaya na con carne. Pero, ayaw niya yung may lasang konting pait-pait. Eh, since may ano ako, may oyster ako, may kalamansi. Wala nga lang yung white onion. Tapos yung red onion ko, hinati ko pa. Kasi hinalo ko nga <laughs> doon sa ampalaya. Para-paraan lang talaga para makaluto ng ulam. Lalo na pag malayo sa bilihan sa palengke. Kaya ito yung aking pork steak. Puro laman yung binili ko kasim. Kasi para walang taba-taba.